Ito, two years old na yung, yung kalamansi na to. Medyo uh, na-delay ito ng paglaki. At uh, ngayon, ngayon palang summer na to, pabubungahin yung kalamansi. Dito tayo ngayon sa Cuyapo, Nueva Ecija. Dito sa kliyente natin dito, si Sir Boyet. Uh, ito yung dinala ko dati ng seedlings. Yung kalamansi nila magdadalawang taon na to. At uh, ginagayak na namin to pabunga. Itong kalamansi na to. Tinitigang namin yung lupa. At uh, yun, galing ako dito mga kalahating buwan na nakakaraan. Pero buhat nun, uh, pinatigilan ko na magpatubig. At buhat nun, kalahating buwan na, na hindi naman ito nauulan. Hindi umuulan dito. Uh, yung bagyo na Verbena, hindi naka-apekto dito sa area nila sa Cuyapo. Kaya dire-diretso lang ang patigang namin. At maganda na yung tigang ng lupa, no? Medyo pwede-pwede na rin ito kasi bitak na yung uh, mga lupa, tsaka talagang uh, ano na, dry na talaga. At yung kalamansi, medyo nakakaramdam na ng uh, tigang. Kung mapapansin nga ay medyo lumulukot na ng konti yung dahon, no? Ito ang hinihintay kasi natin, yung ganito, para ma-stress yung kalamansi talaga. Ito yung uh, dapat talaga kapag uh, magpapabunga ka, no? Ito, hindi ko na ito papaabuti ng isang buwan ito na tigangin kasi bata pa naman ito. Magdadalawang taon pa lang ito. At yun nga lang, medyo na-delay yung pagkakalaki na to, no? Dahil uh, paiba-iba yung tao na nag-aalaga dito. Medyo napababayaan ng mga nakakaraan. Ngayon lang ito ulit naka-recover. Kaya yun, nakalaki-laki ng konti. Maganda rin yung kondisyon ng kalamansi, ano? Matured na yung dahon. Maganda, berde. Walang uh, tama. At medyo ano na nga eh. Yan, no? Medyo maganda na yung mga kilikili ng dahon, ano? Maputi na. Yan ang maganda sa kanya. May posibilidad dito na, posibilidad lang ha, na humitik yung bulaklak na to kung sakali man, no? Mga magpapalipas pa kami siguro kahit na mga ilang araw pa. Siguro mga four to five days pa ito. Mula ngayon, pwede na kaming mag uh, patubig dito sa Bayabono. Triple fourteen at twenty-five zero zero yung uh, pinapalagay ko dito, no? Pinagmimix natin. At nasa three four kilos dito, three four, no? Yung uh, ikakarga natin dito, isang puno. Dahil uh, papabunga ka, kailangan mo talaga medyo volume na abono yung uh, kailangan mo.
At uh, sakto rin naman, naubos na yung malalaking bunga na to. May mga pailan-ilan lang na bunga na natira. Yung maliliit, may pailan-ilang puno lang na medyo, yan o. Konti lang naman. Hindi naman karamihan yung uh, mga bunga. No, may puno lang na medyo madami-dami, pero pangkaraniwan, halos wala na. Pinakuha na natin ay pinakuha yung mga bunga na to na yung mga uh, gumulang, yung dumilaw, tapos yung mga pitasin, pinapitas na natin. Kasi nga, nire-ready na natin ito para pabungahin na. May mga marami nga lang dito mga mortality ano, sa lugar na to. Ito yung nabababad lagi ng tubig. Uh, hindi na natin to ini-encourage na i-replace kasi daanan ng tubig ito. Mula doon sa mataas na yon papunta dito, tapos yung nandito pa sa isang taas na to papunta dito ay uh, dito lang bumababa yung tubig. Nagiging daanan nito papunta doon. Kaya kung alin lang yung mabuhay na dito, hayaan na lang yan. Uh, yung namatay, hindi na natin na uh, pinapa replace kasi mamamatay lang din yun. Yung lahat lang na nakaligtas, yun na lang. Nasa five hundred na puno ito. Itong pabubungahin namin itong area one. Doon sa gawin na yan, may doon sa area two, yung mapapansin nyo doon. Sa malayo, may, may bata silang kalamansi. Maliliit pa. Pero baka next year na yon mapabunga, no? Maliliit pa kasi yon. Nasa uh, four feet pa lang ang taas nun eh. Mag-iisang taon na yata yon, yung isa na yon. Medyo talaga matagal makapagpalago ng kalamansi dito. Nakita niyo naman yung area. Hilly. Hilly yung area, no? May patubig naman dito, naka-solar, no? Yun, no? Yung patubig nila. Kaya wala naman problema. Unlimited naman sa patubig ito. Dito sa area na to, medyo pangit ito. Ito, hindi pa natanggal yung uh, Calamandarin. Kailangan dito tanggalin na. Sa putulin na yan. Yun lang. Medyo magaganda na rin yung size o yung uh, laki ng uh, kalamansi. Yung iba nasa six to seven feet na. Pero ngayon pa lang talaga namin ito pabubungahin ng uh, yung talagang pabunga. Yung mga nakakaraan na bunga na to, ano lang kasi yung mga kusang bunga lang, pinagtuloy na namin kasi nga medyo malalaki na kay kalamansi. Hindi na natin pinatatanggal. Yun, kahit pa paano, may napakinabangan sila. Yung mga kusang bunga lang ano, ng puno. Pero ngayon, seryosong pabunga na talaga to. <laughs> Gagastusan na to ng, ng uh, pabunga. Itong uh, area one, nasa limandaang puno. At Medyo magastos na rin to. Medyo pupuhunanan na to. Sa five hundred puno, yung ganito kalalaki na kalamansi, yung ganito, mga itsura. Siguro baka mamuhunan dito forty to fifty K, no? Depende doon sa ibibigay na bulaklak na to. Kung sabay-sabay na mamumulaklak ito, mas makakatipid ng alaga. Pero kung una-una, hahaba ang alaga, medyo dadagdag ang gastos, no? Dito. Abono pa lang kasi medyo mabigat na, no? Dito, pinapakargahan natin to ng nasa anim na sakong uh, abono to. Mga tansya namin, mga anim na sako yung magagasto dito. Kaya medyo, tapos dalawang sunod yan, pabulaklak, tapos susunod uling karga, pampalaki naman ng bunga. Tapos yung maintenance na to, na insecticides two times a week. Ah, yung two times a week na yun kasi, kung uh, for example, lumulusot na yung bulaklak, mga pag nag-start ka dyan ng spray, two months yan na two times a week. Tapos yung patatlong buwan, yun, weekly na lang. Kaya medyo magastos din talaga insecticides, lalo na yung ganito na summer na, yung uh, ganitong bare months, active na active yung mga manunusok dito, yung mga fruit fly, no?